So ang request ko lang po talaga, before I end po, my only prayer and request to all of you, my fellow taong bayan po, huwag po tayo manahimik. Huwag po tayo pumayag na patuloy lang sila dun sa mga alleged corrupt practices nila. Because if we do that, madidefeat po yung power natin as the Filipino people. Tandaan po ninyo na ang kapangyarihan po ng Republika ng Pilipinas ay nasa sa atin mismo, the Filipino people. We compose the Philippines, the Republic of the Philippines, and the sovereignty po resides in all of us. So kung may nakikita po tayong abuses sa mga karapatan natin, huwag po tayo pumayag, huwag po natin itolerate yun. Manindigan po tayo at magsalita po tayo. Okay? Yan lang po yung request ko sa inyong lahat kasi pare-parehas po tayo dito ngayon, ordinaryong citizen na ayaw sa corruption, ayaw sa mga pagnanakaw na yan. So sana po itong message ko na in-explain ko sa inyo kung ano yung nangyayari na talaga ay mas ma-instill sa inyo kung gaano na ka-important yung nangyayari or gaano na ka-rampant yung corruption issue at kung gaano ka-important po yung trabaho talaga natin as the Filipino people. Okay? And lastly po, ito lang din request ko, hindi sa inyo na nanonood or nandito ngayon. Itong request ko po is para dun sa mga government officers natin. Ang tatandaan lang po natin dyan is the provision of public office is a public trust. Diba? So to all our government officers, officials, employees, public servants, na yung isip ninyo or yung puso po ninyo or yung layunin ninyo sa pag-upo ninyo dyan ay hindi na for the benefit of your fellow Filipino people. Kung iba na po yung nasa isip nyo, iba na yung layunin ninyo, I suggest lang po, suggestion lang po to ha, baka naman po pwede mag-give way na lang kayo sa iba na mas gusto magserbisyo sa kapwa niya Filipino. Diba? Again, ulitin ko lang po, ito po para sa lahat ng mga public, ulitin ko, public servants. Sila yung dapat ano natin eh, nagsiserve sa atin. If your mind is no longer for service, sana lang po you may consider giving chance to those who are willing and have the heart and passion to serve po. Okay? Klaro na? Okay, so magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you very much for listening. This is Attorney Neil Abayon po, your fellow taong bayan, your fellow ordinary citizen na gusto lang po manindigan at magsalita kontra corruption. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat. Mabuhay po, Pilipinas!
Thank you.
Mga kababayan, apat na salamat po para kay Attorney Neil Abayon. Salamat po!